Sa business ko bilang isang uh, Diwata Pares, mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa. <laughs>
Hi everyone! Nag-file si Diwata or si Deo Balbuena ng Certificate of Candidacy para sa vendor party list. Tanungin natin si Diwata tungkol sa batas at advokasya niya sa kanyang pagtakbo. Panoorin natin ang video na ito.
Ayan, magandang uh, hapon po sa ating lahat. My name is uh, Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At uh, kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng C O C para po sa vendor party list at isa po ako sa mga nominado. So maraming salamat po at magandang hapon ulit sa ating lahat. So ayan, ang vendor party list po ay ito po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list, pero ang vendors po kasi uh, wala pa po talagang uh, nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Kaya po nandito kami ngayon para tumayo bilang isang boses ng bawat maninindang Pilipino. Hindi lang po dito sa Manila, kundi sa buong uh, Pilipinas po. So, ang kasama ko po ay uh, ang aming uh, founding chairman. Nandito po sila. Kasama namin si uh, Tita Malolipana, Sir Lawrence Pisigan at si Ma'am Cheryl. So, ayan, kami po ang kumakatawa ng vendor party list. So, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang unang tanong natin para kay Diwata ay pang ilan ka sa nominee sa vendor party list? At ano yung batas na gusto nyong ipatupad kung sakaling mananalo kayo as vendor party list?
Bali pang-apat po ako. Ayan, ang advokasya po kasi ng vendor party list ay tulungan iangat ang bawat maninindang Pilipino. So, yun po. Uh, magtatayo kami ng uh, kooperatiba para na kung saan uh, mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino. Tapos mayroon din kaming uh, gagawin mga <clears throat> advokasya namin na yung mga vendors na uh, kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors, doon po, uh, yun po ang uh, isa sa mga tututukan ko din para po um, yung walang mga pwesto, pwede natin tulungan para magkaroon ng uh, mga pwesto, abot lang din sa kayang, kanilang makakaya. So, ganon.
Dahil pang-apat si Diwata ay tanungin naman natin ngayon kung sino yung tatlong nominees ni Diwata na kasama sa vendor party list.
Ayan, yung first three nominees po namin, kasama ko sila, nandyan sila ngayon. Binanggit ko kanina, si Tita Malulipana, Sir Lawrence Pisigan, at saka si Ma'am Cheryl.
Diwata, gusto ko lang malaman kung bakit sa inyong grupo ay ikaw yung napili nilang maging speaker.
Kasi um, alam ko din naman na mas uh, marami magtatanong pag nandito para sa akin. Kaya ako yung umakyat talaga, nagvoluntary para umakyat dito na ako na lang yung magsalita.
Diwata, ano naman yung batas o panukala na isusulong nyo kung sakaling palarin kayong manalo? Kumbaga ay anong batas yung ipapatupad nyo na iba dun sa mga nagdaang party list dito sa Pilipinas?
Ayan, ang mga batas na tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon, kasi di ba sa dami ng party list, pero wala pa po kasi nagre-represent ng vendor party list. Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat po ng mga vendors, para tulungan po, magtulong-tulong kami para maiangat po ang mga vendors sa buong Pilipinas.
Diwata, paano kung sakaling manalo kayo as vendor party list at kailangan niyong gumawa ng batas at bumoto sa gagawing batas na iyon? Hindi ba magiging problema na kailangan mong hatiin ang oras mo sa iyong negosyo at kailangan mong pumunta sa Kongreso para pag-aralan ng batas na iyong ipapanukala? Paano mo hahatiin ang oras mo kung sakaling manalo kayo as vendor party list? Salamat.
Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na napag- mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide kung uh, saan dapat. Ah, uh, siyempre magpupokus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko rin yung tindahan ko. So,
Posible po ba, Diwata, na magpakain kayo ng pares overload sa kamara habang gumagawa kayo ng batas?
ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa. <laughs>
Diwata, ano yung nag-udyok sa'yo na tumakbo at sumama as nominee sa vendor party list?
Ayan, ma'am, ah, base kasi sa mga karanasan ko, siguro naman maraming nakakakita dito sa social media kung paano ako may paglaban bilang isang vendors. Noong nakilala ko po si Vendor Party List, talagang hindi ako nag-atubili na sumama sa kanila para ipaglaban ang karapatan ng bawat maninindang Pilipino na ang intensyon lang naman namin ay mabuhay ng patas na ito lang yung kaya namin gawin. So yun po, maraming salamat.
Diwata, anong klaseng serbisyo ang mabibigay nyo sa mga tao or ano yung mai offer nyo na bago sa mga Pilipino na siyang magiging daan para iboto kayo sa halalan? At bakit sa tingin nyo ay ang vendor party list ang dapat iboto ng mga tao?
Ayan po, kasi ang advocacy talaga ng vendors, vendor party list para po sa lahat ng vendors, uh, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, kasi di ba pag vendors tayo, importante talaga yung puhunan. Hindi ka kasi makapagtinda kung wala kang puhunan. Isa pa yan sa mga advokasya namin na dapat namin gawin pag uh, binigyan kami ng pagkakataon para makaupo dyan sa uh, pwesto. So, yung sa batas kasi, ito kasi yung dapat bilang isang vendor talaga, kasi uh, naranasan ko talaga kung paano talaga makipaglaban sa mga, di ba, uh, nakiklearing tayo.
Specific bill.
Ang batas na gusto kong gawin, tapos lalong-lalo na po yung sa karanasan ko din na medyo uh, yung permit medyo napakahirap, yun kasi ang naisip ko. Gusto ko um, mag-implement ako ng batas sa pag-aralan na para mas mapadali. At susunod tayo sa batas talaga, pero yung hindi mahirapan yung bawat maninindang Pilipino na kagaya lang naman sa akin, mga small uh, business lamang po kung tawagin. So parang ganun po yung naisip ko. Tapos yung tulungan yung mga vendors na, di ba, yung iba sabi ko nga, yung mga nasa kalsada, ayusin natin na hindi naman dapat yung basta na lang kukunin yung mga paninda, di ba, kasi lahat naman yan pinaghirapan, yung iba niya iutang pa yung puhunan. Isa pa yan sa mga naisip ko na gagawin ko para makatulong sa bawat manindang Pilipino.
Diwata, paano ka napasama sa vendor party list or paano mo ito nakita? Kayo po ba ay inimbitahan na sumali sa vendor party list or voluntary kayong sumali sa vendor party list?
Ah, voluntary po akong sumama kasi ah, last year ko pa last year ko pa silang nakilala. Tapos yun nga, napag-usapan namin ah, regarding sa vendors. Ako mismo yung voluntary sumama kasi gusto ko din talaga, tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon ng boses yung bawat maninindang Pilipino para ipaglaban din naman yung karapatan ng bawat manininda. Kaya po sumama ako ng kusa sa kanila para mag-volunteer. Maraming salamat.
Diwata, pwede mo bang ikwento kung paano nabuo or tinatag ang vendor party list at sino-sino ang miyembro ng party list na ito?
Ayan, yung vendor party list po, ah, Samahan ng Maninindang Pilipino. Nag-umpisa ito nung ah, June twenty-four, twenty twenty-two. Tapos uh, na-registered namin ito nung ah, January ten, twenty twenty-four. So, yun, doon po nabuo ang samahan namin. Ang mga miyembro nito ay ah, street vendors, tapos yung mga nagtitinda sa palengke. Tapos mayroon din naman, ah, member kami na hindi siya vendors, pero ang ad- ah, willing silang tumulong sa mga vendors din na may angat yung bawat manininda. So hindi lang, hindi lahat ng ah, member dito, mayroon din mga ilan-ilan na hindi sila nag, literal na nagtitinda. So, pero ang advocacy is para makatulong sa bawat maninindang Pilipino. Thank you po.
Okay, thank you po.
Narinig natin ang mga plataporma at mga plano ni Diwata kung sakaling mananalo ang vendor party list sa halalan. Kung umabot kayo sa video na ito ay paki-comment naman sa baba kung ano ang masasabi nyo sa pagtakbo ni Diwata sa vendor party list. Paki-comment naman kung iboboto nyo si Diwata at pakibigyan naman po ng explanation kung bakit hindi nyo iboboto kung sakali si Diwata. God bless Philippines and good luck. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.